Balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
forty-two percent ng mga balotang gagamitin para sa twenty twenty-five midterm elections na imprenta na ng COMELEC.
Ito naman pong kill joke ni dating Pangulong Duterte, hindi naman pinalagpas ni Pangulong Marcos.
Leaked memo sa pagsusuot ng civilian attire na may touch of red sa mga pulis na nagbantay sa political rally sa Davao del Norte, dinepensahan ng Davao Police.
Social media personalities na hindi ho sisipot sa susunod na pagdinig ng House Tri-Comm, posible raw ipa-cite in contempt.
Isang senador naman nanawagan sa law enforcement agencies na pigilin ang mga operasyon ng drug trafficking syndicates sa Pilipinas.
At ang Department of Health naman naaalarma na sa pagdami ng kaso ng dengue.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Lunes, mga kabrigada, February seventeenth, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, The Mandate twenty twenty-five Midterm Election. Midterm Election.
Mga kabrigada, umabot na sa thirty-two million na mga balota o forty-two percent ng kabuang bilang na kakailanganin para ho sa darating na halalan ang naimprenta na ng Commission on Elections. Ayon sa komisyon, patuloy po ang printing sa mga ito at inaasahang matatapos ang mahigit seventy million na mga balota sa buwan ng Marso at sasailalim naman sa verification process sa darating na April. Samantala, nilinaw naman ni COMELEC Chair George Erwin Garcia na hindi nila itutuloy ang pagpiprint ng balota para ho yan sa parliamentary election sa B A R M dahil ho sa panukalang batas na ilipat ang petsa ng eleksyon sa nasabing rehiyon.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Pangulong Bongbong Marcos daw ho abay hindi raw ho pinalagpas itong naging kill joke ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Siguro, kanina wala silang pag-asa, kaya papatay na lang sila ng labing lima na senador.
Rumesbak si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa biro ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na papatay ng labinlimang senador upang mabakante ang posisyon at maipasok ang lahat ng kanilang pambato. Sinabi ito ni Duterte sa proclamation rally ng P D P Laban kamakailan sa San Juan City. Sinabi ni Pangulong Marcos na nakakapagtaka kung bakit ang naiisip na solusyon ng ibang tao sa lahat ng bagay ay pumatay ng tao. Sinabi ito ng Pangulo sa rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na ginanap sa Davao del Norte nitong weekend na kilalang baluarte ng mga Duterte.
Eh, narinig lang natin nung isang araw. Wala daw pag-asa. Siguro, kanina wala silang pag-asa, kaya papatay na lang sila ng labing lima na senador. Ay, talaga, sabagay, mahirap naman yung ibang tao. Ang iniisip lang nila, pagka ang kaisa-isang solusyon sa lahat ng problema ay pumatay pa ng Pilipino. Nakakapagtaka kung bakit ganun.
Sinabi pa ni Pangulong Marcos na natatakot ang ibang partido sa kanilang line-up kaya kung ano-ano na raw ang sinasabi. Bagay na naiintindihan naman daw ng Pangulo dahil kung siya rin daw ang nasa kabilang partido at makikita ang line-up ng alyansa, sasabihin niya ring mabigat ang kalaban.
Alam niyo po, eh, kung minsan na, na, nakikita natin yung ibang uh, partido, hindi sila maka, hindi sila na, nagugulat sila, natatakot yata sila sa inyo eh. Dahil uh, pagka nakita ang line-up ng alyansa, eh, kung ano-ano na sinasabi. Ay, uh, mabigat ang kalaban dahil tignan niyo muna kung kikilatisin natin sila ng isa't isa. Napakatingkad po ng mga record nila, napakaganda ng kanilang mga naging performance sa kanilang iba't ibang inupuan na, na mga posisyon sa pamahalaan. Kapag naman, kaya isa-isa sila magaling, pinagsama-sama pa natin silang lahat, ay talagang nakakagulat na ang kanilang tibay at lakas.
Samantala, ibinida rin ni Pangulong Marcos ang kanilang koalisyon bilang isang matibay na alyansa na may malinaw na plano para sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong nag-leak na memo sa pagsusuot ng civilian attire na may touch of red sa mga pulis na nagbantay sa seguridad sa political rally sa Davao. Dinipensahan ho ng Davao Police. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live
Dinipensahan ng Davao City Police Office ang leak internal memorandum sa social media na nag-utos umano sa mga pulis na magsuot ng civilian attire na may pulang kulay sa campaign rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Carmen, Davao del Norte nitong Sabado. Ayon kay D C P O Acting City Director Colonel Hansel Marantan, ang memo ay isang standard security measure bilang tugon sa kahilingan ng Police Regional Office eleven sa pagde-deploy ng limampu't limang pulis upang tumulong bilang inner security sa Presidential Security Command. Dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa rally upang personal na i-endorso ang kanyang twelve-man senatorial slate sa isang lugar na itinuturing na balwarte ng pamilya Duterte. Binigyang diin ni Marantan na ang D C P O ay nananatiling apolitical at non-partisan at ang kanilang pangunahing layunin ay tiyakin ang seguridad ng Pangulo, ng event venue at ng publiko. Hinikayat din niya ang publiko na huwag magpakalat ng maling impormasyon o haka-haka kaugnay sa naturang memorandum. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, ang mga social media personalities na hindi raw ho sisipot sa susunod na pagdinig ng House Tri-Comm, posible raw ipasite in contempt. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kasing ituloy ng TRICOM ang pagdinig bukas araw ng Martes, kung saan inaasahang tutugon ang social media personalities at mga vloggers sa inilabas na show cause orders. Kapag hindi umano dumalo ang mga personalidad, maaaring mauwi sa mas mabibigat na legal action ang kanilang kakaharapin, gaya ng subpoena at contempt charges. Kabilang sa mga nabigyan ng S C Os, sina Attorney Glenn Chong, dating P C O O Secretary Trixie Cruz Angeles, Sass Sasot, Krizette Loretta Chu, Lorraine Badoy at Jeffrey Celiz. Binigyang diin ni Santa Rosa City Representative Dan Fernandez ang kahalagahan ng pananagutan ng digital influencers sa sinasabing pagpapakalat ng maling impormasyon. Hindi anya sinusupil ang kalayaan sa pagpapahayag, kundi iniimbestigahan lang kung ginagamit ang social media upang linlangin o lituhin ang publiko, sirain ang mga institusyon o palaganapin ang foreign disinformation. Iginiit din ni Fernandez na bahagi ng mas malawak na pagsisikap na palakasin ang digital governance ang ginawang pagsisiyasat.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Naghain naman ang petisyon sa Korte Suprema ang isang abogado para ho atasan ng Senado na agad nang simulan ang impeachment trial laban kay V P Sara Duterte. Sa petisyon po ni Attorney Catalino Generillo Junior, hinihimok niya ang kataas-taasang hukuman na maglabas na ho ng writ of mandamus. Giit ho niya, malinaw daw na nakasaad sa saligang batas ang salitang forthwith na ibig sabihin ay mabilisan at hindi dapat maantala. Ayon ho sa kanya, hindi dapat pabagalin ng Senado ang proseso ng impeachment trial.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, mga kabrigada, isang senador nanawagan sa law enforcement agencies na pigilin ang mga operasyon ng drug trafficking syndicates dito sa Pilipinas. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinaalarma ni Senator Win Gatchalian ang napabalitang pagligtas ng National Bureau of Investigation sa dalawang Pinay na muntikan na magamit bilang drug mule o tagapagdala ng iligal na droga sa Malaysia. Pero sa kabila nito ay binigyan din ng senador na mahalagang makrackdown ng law enforcement agencies ang mga ganitong operasyon ng drug trafficking syndicate sa Pilipinas. Dagdag pa niya, ipinapakita lang din ng pangyayaring ito ang kahalagahan ng pakikipagtulungan ng N B I sa counterpart nito. Sa pamamagitan nito ay positibo naman ng senador na maiiwasan ang mga posibleng paggamit sa mga Pilipino sa mga iligal na gawain tulad ng nga ng pagiging drug mules. Maalala, ayon sa N B I ay napangakuan ng malaking halaga ang dalawang Pinay kapalit nga ng pagdadala ng isang bagahe na may two point three kilogram na cocaine. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita tayo, mga kabrigada, ikinababahala ng Department of Health ang pagdami ng kaso ng dengue sa bansa. Ito ho'y kasunod ng pagdedeklara ng dengue outbreak ng Quezon City dahil huyan sa mahigit isang libong kaso nito at pagkasawi ng sampung mga individual na karamihan ay mga bata. Sa kabuuan, sinabi ho ng ahensya na umabot na sa twenty-eight thousand two hundred thirty-four ang mga individual na tinamaan po ng naturang sakit. Dahil ho dito, patuloy pa rin ang pagpapaalala ng kagawaran na huwag ipagsawalang bahala ang mga ganitong sakit lalo na sa mga kabataan.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas siyete trese na ng umaga.
Brigada Balita.
Ang proper waste management naman, panawagan ho ng Eco Waste Coalition kasunod ng dengue outbreak sa Quezon City. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report. Brigada Balita Nationwide.
Pinangunahan naman ni Senador Bong Go, ang chair ng Senate Committee on Health, ang paghimok ho sa PhilHealth na palawakin pa ang kanilang dental coverage, kabilang na ho ang tooth fillings at dentures para ho sa mga mahihirap at matatanda nating kababayan. Kasama rin sa kanyang panawagan ang pagtugon sa pangailangan ng mga senior citizens na nangangailangan po ng dentures. Sa huli, tiniyak ng senador ang kanyang pagsubaybay sa pagpapalawak ng dental benefits ng PhilHealth upang masigurong makikinabang ang mga mahihirap at matatanda sa mga serbisyong pangkalusugan.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong hiling na dagdag pasahe. Diyan po yan sa jeepneys, tatalakayan na ho yan sa Miyerkules. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na nakatakda na ang pagdinig sa petisyong dagdagan ang minimum fare sa jeep para gawin itong fifteen pesos. Matatandaan na noong January twenty-one, sinabi ng ahensya na nire-review na nito ang fare hike proposal. Batid umano ng L T F R B ang mga hamon na kinaharap ng mga drivers at operators sa gitna ng tumataas na presyo ng gasolina na sinasabayan pa ng tumataas na cost of living. Sa isang interview noong weekend, sinabi ni L T F R B Technical Division Head Joel Bolanos na ang naturang hiling na ito ay yung pending pa noong twenty twenty-three, kung saan nagbigay lang ang board ng provisional increase. Nakatakdang talakayin ang usaping ito sa Miyerkules, February nineteen. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Balikan natin ang report ni Brigada Jigo Custodio, Proper Waste Management. Panawagan ho ng Eco Waste Coalition kasunod ho yan ng dengue outbreak sa Quezon City. Jigo Boy, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Matapos ideklara ang outbreak ng dengue sa Quezon City, nanawagan ng EcoWaste Coalition sa publiko na pamahalaan ng maayos ang kanilang basura upang mapigilan ang patuloy na pagtaas ng kaso ng naturang sakit. Matatandaang nanawagan si Q C Mayor Joy Belmonte sa mga mamamayan, lalo na sa mga magulang, upang protektahan ang mga bata mula sa nakamamatay na sakit. Batay sa ulat ng City Epidemiology and Surveillance Division ng Q C Health Department, umabot na sa one thousand seven hundred sixty-nine ang naitalang kaso ng dengue mula January one hanggang February fourteen, kung saan sampu na ang mga namatay. Ayon sa grupo, mahalaga ang pagsunod sa Q C Environment Code upang makatulong sa pagpigil sa outbreak. Nakasaad sa naturang batas ang obligasyon ng lahat ng sambayanan, establishmento, industriya at institusyon na panatilihing malinis ang kanilang paligid. Ayon sa World Health Organization, ang maayos na solid waste management ay isang epektibong paraan upang mabawasan ang mga lugar na maaaring pamahayan ng lamok. Nagbabala rin ng EcoWaste Coalition laban sa pagbili at paggamit ng mga hindi rehistradong insecticide, mosquito coil, anti-mosquito lotion, patch at spray. Ayon sa grupo, ang mga produktong hindi dumaan sa masusing pagsusuri ng Food and Drug Administration ay maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan at kapaligiran. Hinihikayat ang publiko na makiisa sa pagsisikap ng pamahalaan at mga environmental groups upang masugpo ang dengue hindi lang sa Quezon City kundi sa buong bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news, kahit puyat ho kayo madalas, eh kung aalagaan po ang katawan ay magiging productive at energetic pa rin araw-araw. Kailangan po yung umpisahan sa pag-iwas po ng junk foods at sweets at syempre mag-exercise ho tayo mga kabrigada. Pero kung kaya, eh wag na ho tayong magpuyat. Isa ho yung paalala mga kabrigada mula ho yan sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak and starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Balita. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, humingi po ng tulong sa Brigada News F M Cebu ang isang ina na si Ethel Bulaqueña mula ho sa bayan ng Sagbayan sa probinsya ho ng Bohol para ho sa kanyang two years old na anak na si Baby J C. Ayon kay Ethel, napakasakit po at masikip sa dibdib na isipin na ang kanyang anak ay mayroon ng stage four tumor sa murang edad pa lamang. Sa salaysay ho ng ina, inamin ho nito na nadiskubre ho nilang mayroong sakit ang kanyang anak nang nagpa-ultrasound ho sila noong walong buwan pa lamang ito sa kanyang tiyan. Sinasabing isinailalim ho sa operasyon ang kanyang anak noong August twenty twenty-three, ngunit pagdating ho ng isang taon, mayroon na namang lumitaw na bukol. Kaya ho nangangailangan nila ng financial assistance sa pagpapa-opera muli sa kanyang anak.
Kaugnay ho niyan mga kabrigada, naantig po ang puso ng mga tumulong na listeners po natin mula sa Brigada News F M Cebu at nahabag ho sa sitwasyon ng baby. Matapos po ang programa, umabot po sa higit sa twenty-one thousand pesos ang natanggap po na tulong ni Ethel na labis naman ho nilang ipinagpapasalamat.
Una sa tanan, daghan kayong salamat sa Ginoo sa panahon nga gipaari mi niya diri sa brigada, sa brigadahan, One Tahanan ug sa uh, One Tahanan Party List na nakatigom og twenty-one thousand kapin para sa operasyon sa akong anak. Daghan kayong salamat. Ang Ginoo nay magabalos sa inyong kamaayo. God bless.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama po ang One Tahanan. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay ng donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan.
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Hatid po sa inyo yan ng Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of change.